Playboy genius billionaire na naging one-man, one-armor war machine ang balik movie recap natin. Halika at panoorin ang panimula ng pelikulang Iron Man, na pinalabas noong two thousand eight.
Movie Tagalog Recap.
Si Tony Stark ay isang henyo, mahusay na inventor, playboy at makabayan. Sa edad na apat, nakabuo na siya ng kanyang unang circuit board. Sa edad na anim, ginawa niya ang kanyang unang makina. Sa edad na labimpito, nagtapos siya ng summa cum laude sa kursong M I T. Anak siya ng kilalang tagagawa ng mga armas, at founder ng Stark Industries na si Howard Stark, na nasawi sa car accident. Dahil wala pa siya sa wastong edad noon, para humawak ng kumpanya, si Obadiah Stane, ang kaibigan ng kanyang ama at manager ng kumpanya, ang pangsamantalang humalili muna. At nang dumating ang kanyang edad na dalawampu't isa, agad siyang itinalaga na bagong C E O ng Stark Industries. Sa kanyang pamumuno, lalo pang mas naging dekalidad, malakas at moderno, ang kanilang mga armas. Sinamahan pa ito ng mga advanced robotic machines, at mga satellite targeting systems. Kasama din niya sina Pepper Potts, ang kanyang personal assistant na laging nakaalalay sa kanya. Si Happy Hogan, ang kanyang personal bodyguard, at si Jarvis, ang kanyang personal artificial intelligence system. Siya at ang kanyang military best friend na si Lieutenant Colonel James Rhodes ay pumunta sa Bagram Air Base sa Afghanistan, para ipresenta ang makabago niyang missile invention, na gumagamit ng bagong teknolohiyang tinatawag na repulsor, at kayang maghatid ng mga pampasabog sa maraming target, gamit lamang ang isang missile sa isang malawak na lugar ng labanan. Tinawag niya itong Jericho. Naghiwalay ang magkaibigan pabalik sa military base. Sa kasagsagan ng biyahe nila Tony sa malawak na disyerto ng Kunar Province, ay bigla silang inambush ng mga Afghan terrorist group, gamit ang mga smuggled weapons at missiles na kanya mismong inimbento. Tinamaan ng mga shrapnels ang katawan ni Tony, malapit sa kanyang puso. Agad siyang ginamot ni Yinsen. Tinanggal ang ilang mga shrapnels at kinabitan ng improvised electromagnet power source device, mula sa baterya ng sasakyan, para mapigilan ang patuloy na pagpasok ng mga iba pang mga shrapnel sa kanyang puso, na tatagal lamang ng isang linggo. Kapwa silang dalawa ay bihag ng mga Afghan terrorist group, ang The Ten Rings, na pinamumunuan ng malupit nilang leader na si Rosa. Inutusan niya si Abu Bakar na alukan si Tony ng kanyang kalayaan, kapalit ng paggawa nito ng kaparehong Jericho missile, para sa kanila. Hindi sumang-ayon si Tony, kaya tinorture siya.
Pero, nang ipakita sa kanya ang mga smuggled niyang invented weapons at missiles, na kanyang gagamitin sa paggawa, ay nagbago ang isip niya. Habang nakamonitor, sa tulong din ni Yinsen na kanya ding interpreter, agad nilang sinumulan ang paggawa ng missile. Binaklas niya ang missile reactor na mayroong palladium zero point one five grams na kanilang tinunaw, na naging metal iron ring. Hininang niya ito sa mga copper wires. Nakabuo sila ng powerful electric generator, ang kanyang miniature arc reactor. Kahalintulad ng kanyang malaking powerful electrical arc reactor na nasa kanyang planta. Kaya nitong patibukan ang kanyang puso, higit sa makalimampung beses. Kapalit ng mabigat na debaterya niyang power generator. Muli nilang sinimulan ang proyekto. Lingid sa kaalaman ng mga terorista, iba ang kanilang ginagawa. Gumagawa sila ng armor suit para makatakas. Mula sa mga naglalakihan at mabibigat na scrap metals, basic weapons, flamethrower, at rocket thrusters na maaring gumana sa tulong ng arc reactor sa loob ng labing limang minuto. Nakalaunan, ay nahalata din ni Rosa. Kaya, pinamadali niya ang paggawa ng Jericho missile. Doble kayod nilang tinapos ang kanilang proyekto. Wala silang sinayang na oras. Agad na sinuot ni Tony ang kanyang armor weapon. Nahalata muli ito ni Rosa at agad na pinasugod ang kanyang mga tauhan. Patuloy din naman sa pagsuporta si Yinsen at sinumulan ng i-initialized ang Armor Power Sequence System. Pero, kailangan pa nito ng karagdagang porsyento para makumplito. Kaya, nagpakabayani siya. Nakumpleto na din ang loading process. Nagdilim ang paligid. At nang mailawan, bumulaga sa mga terorista, ang Mark one armor suit ni Tony. Pinaghahampas sila nito, pinagsasalpo. Tumilapon silang lahat at nag-atrasan. Maging si Rosa ay nasabugan din. Nakita ni Tony si Yinsen na nag-aagaw buhay. Hindi na niya nailigtas ang mabuting kaibigan. Sa paglabas ni Tony sa kuweba, pinagsusunod niya ang mga terorista, ang kanilang mga armas, missiles, bomb explosives, at lahat ng mga smuggled na weapons na kanya ring ginawa. Pagkatapos ay inactivate niya ang rocket thrusters at lumipad siya papatakas at bumagsak tuloy-tuloy sa disyerto. Nagkapira-piraso at nawasak ang kanyang armor na natagpuan din naman ng mga terorista. Nagpatuloy siya sa pagtakas sa napakainit na disyerto, hanggang matunton siya at maligtas nila Lieutenant Colonel James Rhodes. Sa pagbalik ni Tony sa Amerika makalipas ang tatlong buwan, sinalubong siya ng kanyang personal bodyguard at ang labis na nag-aalalang si Pepper.
Agad siyang nagpa-schedule ng press conference. Sinalubong naman siya ni Obadiah Stane. Sa harap ng mga kamera at media press, inanunsyo ni Tony na ang kanyang Stark Industries ay hindi na kailanman gagawa pa muli ng mga armas pangdigma. Kinagulat ito ni Stane, at naguluhan. Kinumbinse niya si Tony na huwag ihinto ang paggawa ng mga armas, na ligasiya ng kanyang yumaong ama. Pero, buo na ang desisyon ni Tony. Pinakita din niya ang miniature arc reactor na kanyang ginawa sa kuweba, na makakapaglikha ng mas malinis na enerhiya sa daigdig. Sa basement workstation ni Tony, gumawa uli siya ng mas improved version ng kanyang miniature arc reactor. Pinakabit niya ito kay Pepper na sa simula ay nag-atubili pero nagawa din naman. Pinapatapon na ni Tony ang lumang miniature arc reactor, pero hindi ito ginawa ni Pepper. Sa halip, ay nilagay niya ito sa maliit na glass box at niregalo sa kanya. Nagsimula na din gumawa si Tony ng kanyang sekretong proyekto. Tatawagan niya itong Mark two. Sa tulong ng kanyang A I assistant Jarvis, minodify nila ang lumang design na Mark one. Sinimulan niyang buuin ang kanyang robotic mechanical boots para subukang makalipad. Masusi niyang dinisenyo ang kanyang robotic mechanical arm na mayroong flight stabilizer. Sa muli niyang subok sa paglipad, matagumpay niyang naibalanse ang kanyang sarili at nagawa niyang lumipad. Nakumpleto na ni Tony ang kanyang Mark two robotic armor design. Habang controlled naman ni Jarvis ang A I online communications, diagnosis, programs, displays, at computer functions. Sa kauna-unahan niyang paglipad, sinubukan niya ang kapasidad ng kanyang armor suit. Ang bilis nito, ang detalye at accuracy ng A I information, at kung gaano kataas ang kayang liparin. Sa kataasan, hindi kinaya ng Mark two ang build-up ng yelo sa itaas at ito ay nag-shutdown. Nag-restart din naman ito agad matapos madurog ang bumalat na yelo.
Successful ang unang flight testing ni Tony. Pinaganda din nila ni Jarvis ang kulay, disenyo, at advanced weaponry nito. Tinawag itong Mark three. Sa sorpresang pagdalo ni Tony sa Red Hot Red Carpet Night Party, ay nilapitan siya ni Christine Everhart, reporter ng Vanity Fair magazine, na minsang din niyang naka one night stand. Ipinakita niya ang mga bagong larawan ng kanyang mga ginawang armas, na muling napasakamay ng mga Afghan terrorist. Maging ang Jericho missiles, na ginagamit sa pag-atake sa Gulmira, ang lugar na kinalakihan ng yumao niyang kaibigang si Yinsen. Kinadismaya din niya ang tahasang pag-amin ni Obadiah Stane, na siyang nag-file ng injunction case laban sa kanya, para mapigilan ang intensyon na tuluyang isara ang Stark Industries. Nag-umapaw ang galit ni Tony sa kanyang mga nakita, at napanood sa T V sa mga nangyayaring pag-atake. Hindi niya matanggap na naging kasangkapan ang kanyang mga armas sa pagwasak ng syudad at patayan. Kailangan na niyang tudukan ang mga pang-aabusong ito. Gamit ang pinagsamang Advanced Artificial Intelligence at Robotics, automatic na sinuot ni Tony ang kanyang Mark three armor suit. Mula sa paa, binti, likod, mga kamay at braso. Sa kanyang arc reactor chest, hanggang sa kanyang ulo. Nabuo ang modernong tagapagligtas, lumipad siya patungo sa Afghanistan at pinagtutumba ang mga malulupit na terorista. Iniligtas niya ang mga kababayan ni Yinsen. Pinagwawasak din niya ang mga tangke nito, at mga Jericho missiles.
He's all yours.
Na-track down naman sa radar ng Edwards Air Force Base sa California, na pinamumunuan ng kanyang kaibigan, ang mga pagsabog na iyon. At ang hindi maipaliwanag na flying object sa kalangitan. Agad silang nagpalipad ng dalawang F twenty-two Raptor fighter jets, para alamin kung ano iyon. Pero, sa halip na magpakilala si Tony, ay nakipaghabulan pa ito. Pinaulanan siya ng mga bala, at jet missile. Hindi sinasadya namang nawasak ang isang F twenty-two Raptor fighter jet. Nagpakilala din si Tony sa wakas, at sa huli, ay ni-report na lamang itong isang military training exercise. Hindi na din masyadong kinagulat ng kanyang trusted assistant ang bago niyang armor suit. Inutusan ni Tony si Pepper na pumasok sa opisina ni Stane, para ma-hack ang computer system, at makopya ang mga files nito sa mga kinaroroonan pa ng ibang mga armas.
Laking gulat niya nang matuklasan niya na si Obadiah Stane pala ang nagsusuplay ng mga sandata sa terorista, at siya ring nag-utos sa pagpatay ng mga terrorist kay Tony sa Afghanistan.
You did not tell us that the target you paid us to kill was the great Tony Stark. As you can see, Obadiah Stane, your deception and lies will cost you dearly. The price to kill Tony Stark has just gone up.
Nakalaunan ay siya ding pumatay kay Rosa gamit ang high-frequency sonic sound paralysis device, at sa mga tauhan nito. Maging ang sekretong proyekto na ginagawa nito sa Sector sixteen, na ginaya mula sa mga nasirang bahagi ng Mark one armor suit. Biglang dumating si Stane at nakahalata. Sakto din naman na naroon si Agent Phil Coulson, ng Strategic Homeland Intervention Enforcement and Logistics Division, o SHIELD, isang lihim na ahensya ng gobyerno ng Estados Unidos, na responsable sa pagharap sa mga pambansang banta, kabilang na ang terorismo, teknolohiyang mapanganib, at mga superhuman na aktibidad. Hindi magawang kopyahin ng mga siyentipiko ni Stane ang ginawang miniature arc reactor ni Tony. Kaya, siya na mismo ang umatake kay Tony, gamit ang kanyang high-frequency sonic sound device, na unti-unting pumaparalisa sa isip at katawan ni Tony. Nakuha ni Stane ang kanyang ginawang miniature arc reactor. Iniwan siya nitong dahan-dahang namamatay. Ngunit nagawa ni Tony na gumapang papunta sa kanyang laboratory. Buti na lang at nandoon pa ang kanyang orihinal na arc reactor, na pinag-glass box ni Pepper at muli niyang ginamit. Samantala, matagumpay na nailagay ni Stane ang miniature arc reactor ni Tony sa kanyang Mark one inspired robotic armor suit. Dumating din sila Pepper Potts kasama ang ilang mga agent ng SHIELD para arestuhin siya. Pero, inatake lamang sila nito suot ang kanyang dambuhalang robotic armor. Dumating din naman agad si Tony, at nakipagbuno sa mas malaking kalaban. Umabot ang kanilang labanan sa kalsada, at kamuntikanan na ding mapahamak ang isang pamilya. Dehado si Tony sa pakikipaglaban, dahil hindi tugma ang kanyang original na arc reactor, para mapagana ng buo ang kanyang armor suit. Makailang beses din siyang binalibag na parang lata. Sa kanyang natitirang labinlimang porsyento na power energy, pinasunod niya ito paitaas, hanggang mag-shutdown ito dahil sa build-up ng yelo. Sa pag-aakala ni Tony na tapos na ang laban, biglang nag-restart si Stane at pinagpatuloy ang laban.
Alam ni Tony na dehado siya, kaya kinailangan niya ang tulong ni Pepper para i-overload ang malaking arc reactor ng kanilang planta, habang madiskarte naman niyang na-disconnect ang optical connection ni Stane at targeting system. At sa hudyat ni Tony, nagawa ni Pepper na i-overload ang arc reactor, na naglabas ng malakas na voltahe ng kuryente, na naging sanhi ng kamatayan ni Obadiah Stane. Kinabukasan, naging laman ng balita at pahayagan ang pagkakakilanlan ng Robotic Armor Hero. Binigyan si Tony ng kanyang deliberation speech, patungkol sa nangyari sa Stark Industry Building, para pagtakpan ang katotohanan. Pero, sa huli, mas pinili niyang ilantad na siya si Iron Man.
I am Iron Man. Who the hell are you?
Nick Fury, director of S H I E L D. I'm here to talk to you about the Avenger Initiative.